So, eto, mga bossings, meron po kami napadaan dito, mga nangangalakal. So, nawalan po ng gas at nakitang itinutulak ni Bossing Alan Kaander. So, ganyan po kabait ang kasama nating Kaander natin. So,
Wala niya po may walang gas.
Hindi po niya inayaang magtulak ng medyo malayo pa yung mga nakita nating nagtutulak ng motor dahil sa nawalan sila ng gas. At ito, kusa po niyang binigyan ng gasolina mula sa kanyang sariling motor, mga bossing. Kahit sakto lang nilang mapaandar, mga bossing, para at least hindi nila itulak napakalayo. So may kasama pa silang bata, mga bossing. So ito si nanay. So hinihintay niya yung tulong na gas ni Bossing Ander.
Ander sa kung mawawala
So ayan po, kasama si Bapang Marlon.
Sa piling ko, sinta.
At syempre,
Paano ang Pasko?
Yours truly, Boss Dan. Oh!
O, dyan, sasige, sasige.
So, ayan, mga bossing. Hindi pala, hindi pala. Oh, sakto na pong aabot doon sa gasolina niyan at hindi na po kayo magtutulak. O, ayan, mga bossing.
Kaya mo, tita, marami namang gasto.
kasi hindi naman So, hindi naman po ganun kahirap magbigay ng tulong, lalo na't kaya mo naman. Sabi nga nila, sa maliit na maitutulong mo, ang balik mas malaki pa.
Amen.
Nang hindi mo inaasahan.
Malay nyo, tumama ako sa jueteng mamaya.
We claim, we claim po.
Pupultan ko to.
We claim po, we claim. Ayan, mga bossing.
Kaya niya, pasipsipan me. Balu ye pu ing gasolinahan keni.
Anggang pang bale, miras naman yan.
Siguro yung sadsad na lang. Ay, ini, kapit na ni litro ini e. Kapit na litro. Sadsad niya.
So, ayan po si Ka-Ander natin.
Ayun.
Allan Baluyot Hipolito.
Oh, shout out sa inyo, mga lodi.
<laughs> Sana, yan po. Yan po si Ka-Ander, Allan Hipolito. So, ito po yung mga natulungan ni Ka-Ander. Sila nanay, na nagtutulak po ng kanilang motor.
Sa Gomez.
So, galing pa po sila ng Gomez. So, mula po doon, nagtutulak na sila at nang masilayan po ni Ka-Ander, kusa po niyang tinawag at binigyan ng konting tulong kahit gasolina man lang para hindi na sila magtulak, mga bossing.
Marami naman pong gasto eh. Kasi wala naman po sumasakay eh.
<laughs> So kahit walang pasada, mga bossing, tumutulong pa rin si Ka Ander. So shout out sa'yo, Ka Ander, Alan Hipolito.
O, Nayo.
Thank you po.
Thank you.
Salamat po.
Opo, no problem po. Ito, mga bossing. So ilalagay na nila sa kanilang motor. At kahit paano, hindi na magtutulak si tatay.
Thank you po.
Ay, no problem po. Tulong po yan ni Ka Ander, Alan Hipolito.
Salamat.
Sige po.
No comment ako dito.
No problem po. Sige po, no problem po.
Boss, salamat.
Sige po. Salamat po.
Okay, no problem po. Ingat na lang po, ingat po. Ingat po. So, ayun, mga bossing. Ganyan kasimpleng tulong pero napakasarap sa pakiramdam, mga bossing. So, ganyan kababait ang mga tode dito. Especially si Boss Allan Baluyot Hipolito.
O, pa-follow na po. Like and share po, ha.